Yan, so day four po ng ating mga broiler chicken. Ayan na po sila. At ito na po yung ating antibiotic nung nakaraang araw, nung day two. So dahil konti na lang din po yung natira sa may apat na litro na ganito ng ating antibiotic. Yan, bukas pa po sana ako maglalagay ng tubig na pure na water talaga eh. Kaso, ayan, ubos naman na po ito. Tsaka madumi na po kasi. Pag hinugasan ko yan, halos wala na rin pong matitira. Kaya, ayan, nagpalit na po ako ng uh, one hundred percent pure water na po. Ayan, so, ayan na po yung ating mga manok. Medyo lumalaki-laki na po sila. At maliliksi. Ayan, oh. Ayan. Oh, ito pa yung iba, oh. Ba't tayo nandyan? Ah. Cute nila eh. Ayan. Lalagyan ko pala nitong bato para baka maglublob sila eh. Magsisipon pag hindi ko nilagyan ng bato. Baka maglublob sila eh. Ayan. Nagsisimula ng dumami ang langaw. Ito lang yung ano sa pagmamanok talaga eh. Nagkakaroon ng langaw. Ayan, lagyan na po natin ng bato. Baka po kasi maglublob sila sa tubig, yun, pinagmumulan daw po ng sipon. Tsaka mga mortality na tinatawag. So, yung tubig po na yan na nilagay ko is uh, good for two days na po yan ulit. Tapos, pagkatapos po nun, itutuloy po natin yung kanyang vitamins na ulit hanggang sa hanggang ano na po yun, hanggang siya ay i-harvest. So, ayan na po. Ayan, so yun lamang po ang update natin sa day four ng ating mga sisiw. Bye bye.